Gaano ka ba ng lungmik?
Ah. Ay, piso lang.
Kala ko litro lang.
Piso lang. Hindi, piso. Ito na lahat ang plastic mo, madam. Wala, two point two. Ayan, two point two.
May konting bote rin.
Ah, sige, sige.
Huwag ka lalabas.
Daming green. Itong mga green mo na na ah, oo, nabili.
Ba nabili ko sa'yo? Huwag ka lalabas, kukunin ka naman kumuti.
Ito lang ng mga green. Hindi na kukuha. Sa basura lang talaga ito, basura.
Sige, ilagay mo na
Wala po tayo matapunan. Magmumulta tayo dyan sa highway. Pagalitan tayo. Kailangan sa nag nag nag-iikot ng basura yung truck. Yan lang naman, yan lang naman.
Kasama ko na lang ito. Lalagyan natin ng libre sa iyo.
fifteen. Oh, twenty na to, twenty, Bobby, twenty. Wala na? Wala na. Pasok na ako, sige. O, dalawang piso pa to. May seventeen ka, bossing. seventeen. Alfonso, ah, hubog lang kasi yung Alfonso. Ah, lima ito, lima. Wala pa, oh, muna dalawa lang nga, oh. Pero galing ko ng dalawa, one fifty na ang kilo ng karton. May tres pa. Plus lima, eight. Oh, pwede yun. Oo. Oh.
Yan lang.
Sige, sige, wala na kayo.
Eh, ilagay mo ko lang.
Ano, plato.
Hindi mo na ito kailangan.
Alin? Yung sako? Hindi, gagamitin mo. <laughs> Meron naman ako, meron naman ako sako.
Dito to. <laughs> Hindi tayo, ano, oo.
Papasalamat nga ako, naalala ko yung kunin yung mga
Oo. Hindi, tagal kasi ako nakakaikot. Ang dami ko kasi suki. Kaya nahirapan ako mag-ikot. Kaya pag yung natatagalan ako, pagpasensya mo lang. Antayin mo lang ako, basta iikot ako dun. Natatagalan na ako dahil nga sa dami dito ng suki ko. Palagi ko napupuno. Bilis lang ako mapuno.
Ano kuya?
Oo, oo, bunso ko yan, lalaki. Ano paano ako matatagal? Hindi ako matagalan eh. Sa dami ng ano natin dito, suki.
Kaya,
Ang dami suki ko kasi nahirapan ako mag-ikot.
ikaw kasi nihintay eh.
Oo, nahirapan ako mag-ikot.
Oo, kasi may nag-iikot-ikot.
Palagi ako napupuno. Hmm.
Grabe naman, halos ibigay yung...
Puno palagi na tayo. Kaya kung minsan natatagalan ako.
Oo.
Sabi ko sa iyo, isang yung isang buwan, yung isang buwan dito pala sa Anibro, hindi ko maikutan.
Hindi ka kasi maano, halos kuriko. Napaka, ano kasi yung iba eh. Oh?
Sa dami ng suki ko dito, madami.
Oo, suki ka na kasi.
Hindi, dami.
Iba kasi, iba ka bumili.
Dito, kay, kay ikot ko lang din sa inyo.
Hindi madaya.
Tingnan mo, marami-dami na naman yun. Kaya kung dati ko na sa laptop.
Kunti pa lang yan.
Oo, kaya sige, sige.
Naku, mamaya yan, no.
Pupunta. Dyan. One, two, three, four, five, six, seven. Two point two. Hindi daw ako maubusin ng lima. Itong walang tangkay yung katulad nito.
Bigay mo na lang eh.
Oo. Gagawin ko na rin piso to ha. Kasi wala kasing tangkay. Ang tangkay kasi ang importante dyan. Kaya nagiging, nagiging limang piso.
Ah, naman pala, welcome to na kuya.
Kasi ginagamit kasi ito. Hindi nila mabitbit pag walang ganyan.
Naputol kasi yan niya eh.
Oo. Sige, sige. One, two, three, four.
Ibinta, nakaraan din.
Hindi. Sa akin talaga nagbibinta sila. Ako, ako ang binibintahan nila na
Saan bang pwesto
Hmm.
kinukuha, kinukuha nila sa sa grupo naman.
mo ya?
Kinukuha nila yan. Sa akin din binibinta.
Lagyan kasi, ang dami kasi pwede ilagay dyan.
Oo, oh, binibinta rin sa akin yan pag kinukuha nila yan.
Ay, kuya, pahingi yung number ya.
Ako talaga yung binibintahan niya.
Pag, ma- pag madami na naman, fix na lang ako.
Oo. Oh, sige, oh. Hindi, umiikot ako muna. Oo.
Madali. Buti na lang, nakaraan may nag-ikot.
Umiikot ako muna.
Ibibenta ko sana yan. Oh, pwede. Ayoko nga.
Piso lang.
Oo.
Maghahanap ako ng mahal.
Binibinta nila sa akin yan.
Madali ko na sila.
Oo.
Um, buti ka di ko bininta yan.
<laughs> Sa akin binibinta yan. Oo. Ayun, ano, sige. Ano, sige. Ito, ano rin, sa akin din nagkukuha ako, nag-iipon niya. Iniipon nila, binibinta rin sa akin. Marami na ako dito mga, mga suki. Mga suki ko ng mga ganito.
Ayan, daming milk tea.
Lang na lang ako na. Ayaw nga nung magbili ang asawa ko ng mga ano.
Eh. Okay, ah, ano, kinikilo lang yung kinikilo. Ako na, ako na, ako na, ako na. Pero hindi ka naman.
Mga sweetie eh.
Kaya ako.
Ay, mga sweetie na.
Sweet.
Oo, hindi sinungaling.
Ito bakal.
Hindi nila i-ano yung tunay na sili niya.
Hmm.
Sinungaling ka ah.
Ito piso.
Piso yan, kuya.
Oo.
Ayaw mo pa.
Ayun, ayun, ayun. Four, four, six, eight, ten, two, four, six, eighteen. Oo, mga plastic yan. Baka meron pa. Mga plastic. So, mga pagaya ng video ko. Ikot lang. Inikot lang. So, ito pa. Yung mga blue, mga blue plastic din ako po sa Oo. Dito kayo, ah. Pwede discount tatlo. Ito yung plastic man yun. Wala, wala. Wala tao, no? One, two, three, four, five. Fifteen, eighteen. Okay, kunin na natin itong bote. So, ito yan.
Ay, mo tigas. Sige, sige. Eh, mabuti kung magmamatch yan. Baka hindi naman magmatch yung electric fan mo dyan.
Nilabas niyo yung electric fan. Para makita.
Ay, lang natatanong ng tanong ko po eh. Ah, matigas. Naku, hindi ba tumatanggal? Sobrang tigas.
Para ano, bawasan ng kalat. Hindi kalat.
Okay na. Yan, yan mo na. Yung ano.
Ito na ang ano, ito na ang sako.
Eh, hindi, hindi. Magagamit mo yan. Magagamit mo. Ito, ito, hindi na kukuha ito.
Ito na ang sako.
Ayan. Sa ano lang, sa basura.
And then,
Kaya dagdagan natin barya. Hmm. Taho. Taho tayo. <laughs> Hindi na tayo na. Hindi tayo na kasal. Ay, wala, bubog din to. Bubog. Oh, hindi natin nakuha sa basura. Hmm. Oh, oh, oh. Tubig. Parang palas ngayon, saan kayo pupunta?
Lilipat lang po.
Ah, lilipat.
Dadali ko lang yung mga kapatid. Nag-former na, nag-ano yun. Kaso no, warak na eh. Opo.
Tapos natin, papasok na lang natin sa bakal ha.
Ano yun?
Tapalodo sana, pero pasok na sa bakal. Hmm.
Ito kuya, ano?
Bakal to, bakal to. Dali, dali, piliin natin.
Mama mo ito Kayo na po, bahala na po yan.
Ako lang, ako lang, ako lang pipili kayo. Hindi, hindi, nyo, hindi mo alam yung pwede kong piliin. Yan, yan.
Diyan, di.
Ito, tapalodo to, tapalodo yan.
Ito dyan.
Sa bakal. Tingnan mo ha, eighteen point six. Okay, okay, okay.
Ma, bente akin ah.
Okay. Gagawin natin twenty-seven. Ha?
Tsaka yung six.
Okay, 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 ayan. Ito na muna. Gagawin natin twenty-seven ha.
Ma, buti daw doon, Mama.
twenty-seven na.
Kulit mo, Mama.
twenty-seven plus ito, ano, mabuti. Plus fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred.
Maingay!
<laughs>
<laughs> Malilito si kuya eh.
Malilito tayo, baby.
Gulo eh. Maligalig ako eh.
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred, two hundred. Ayan mga kadyang, punong-puno na naman tayo. Ayan, napakadaming Wilkins. Ayan, may mga timba. Ayan, mga sako-sako, mga plastic, mga upuan. Ayan, may mga plastic bote tayo dyan sa ilalim. Ayan, napakadami mga kadyang. Ayan, may mga karton. Ayan, may mga bakal tayo dyan. Napakarami nating bakal. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo.
Thank you for watching mga kajunk. Please follow and subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga kajunk. God bless. Bye-bye.